Wala na si Pablo. Pinatay siya. Ipaghiganti mo ang apo ko. Ipaghiganti mo ang anak mo.
Alam mo, David, eh, masakit dito. Wala na akong nakikitang saya at pag-asa sa pamilya natin.
Nay, ang problema, lilipas din yan. Huwag lang talaga babalik yung mga tao nagdadala ng problema. Eh, hindi matatapos.